Hello, good morning po. Ngayon po, nandito naman po tayo ngayon sa Villahermosa, sa Mountain View uh, Leisure Farm. Makikita na po natin ngayon kung ano po yung development po ngayon. Ito na po, sobrang ganda na po ng pavilion. Kung makikita po ninyo, yan po yung mga setup po niya dito. Ayan. Kung makikita nyo, meron na po talaga siyang development kasi pagpunta po namin dito dati is ayan, is nagsisimula pa lang po sila dito sa kalsada. So which is now, ngay ngayon is kung makikita nyo, meron na po talaga siya. Ayan, hanggang doon na po yan. Ayan, nandoon na po, di ba? Ang ganda. So, bali po ang phase three, makikita po natin yung phase three po ay ayan. Diyan po ang phase three. Ayan po. And then, ang phase four dito sa baba. So, soon, magkakaroon na po talaga dyan ng um, concrete na po yung kalsada po niya. Kung makikita po natin, ayan, ginagawa naman po nila. Ayan po. Tapos yung guardhouse po ay nandoon na po siya. So, makikita natin na talagang may development na po siya. So, inaanyayahan ko po kayo na kung gusto nyo po talaga mag-invest, mag-invest na po kayo dito sa Mountain View kasi napakaganda po siya dito. Ang weather po dito is mahangin. Ayan po. Maganda po ito dito sa mga retirement, sa mga kung um, seafarer po kayo, na gusto nyo po ng uh, bakasyonist. Magbabakasyon po kayo sa magandang pong ambience, tahimik at syempre mountain view po siya. Kaya nga po mountain view kasi nga po makikita po natin ang lahat sa baba po ng mountain. Lalong-lalo na po doon po sa um, phase three, nandun po yung helipad. Doon po natin makikita or doon po natin makikita yung helipad kasi doon po naka doon po talaga siya kasi nasa tuktok po siya ng bundok, kaya doon po siya nararapat. Kasi kung dito po, lalo na po dito, hindi po siya po pwede gawa ng, syempre malapit po dito. Pero, kaso nga lang, ito dito is, ano na po siya, wala na po siyang um, bakante. Ibig sabihin, sold out na po ito dito sa phase one. So, ang may available na lang po talaga, ang maraming available is doon po sa phase three doon at saka sa phase four. Kung makikita po ninyo, ito pong um, pavilion dati ng pagpunta po namin dito is gan, wala pa po ito talaga, constructed pa lang. Pero ngayon makikita po natin, ayan po, ang ganda-ganda po nito ngayon. So ayan, ito po dito yung fountain niya, kung makikita po natin.
Ayan. Tapos, as in talaga po, pag may mga gathering dito sa M V, dito po nila ginaganap. Ayan po. Oh. Ang ganda po talaga dito, promise. Kaya, napakaganda rin po ng ambience. At saka, talagang masasabi po natin na talagang maganda po. So, under ano na po talaga dito, kung makikita po natin. Ayan. Ayan po talaga. Nagkakaroon na po talaga sila ng construction ng road para po maka-access po tayo doon pababa po. Sa phase two, phase three, at saka phase four. So, ayan. Titingnan po natin dito sa dulo, sa entrance. Ayan. Ang ganda po talaga dito. Hindi po kayo tawag dito, hindi po kayo magsisisi once na kumuha po kayo dito na ang investment. Kasi nga po, I guarantee you na talaga maganda po talaga dito. Ayan. Tapos ayun doon yung parang ano, playground ng mga bata, kung makikita po ninyo. Ayan, mamaya pupunta po tayo dyan. Unahin po natin dito. Ayan. Ito yung guardhouse. So, dyan po yung main entrance. Bali, ang office po nito, um, hindi ko na alam kung hanggang kailan sila dito kasi ililipat po siya doon sa may tuktok. Yan. So, ito po yung development na po ngayon ng M V. So, di ba? Ganda. Yes, ganda talaga siya. Magandang maganda po talaga ang Villahermosa. So, ayan. Ito yung ngayon, ito pansamantalang office lang po nila. Ayan. Ayan. Ito nga po, sabi ko nga po sa dati kong vlog, ito, papunta po yan ng Maynila. Ito, papuntang Nasugbu ang area. So, as kung makikita po natin, ayan po siya. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Tapos, ito yung main gate. Ayan. O, di ba ang ganda? So, napagkalawak po talaga nito. Ayan. Ito na yung kanyang, ayan, ang ganda niya, promise. Oh. Di ba? Sobrang ganda niya. Yan.
Main gate, main gate. Ah, di ba? So, saan pa kayo? Murang-mura lang po. Yan po yung office. Ito dito. Ah, di ba? So, saan pa kayo? Tapos ito na yung pavilion. Ito. Ayan. Punta tayo doon sa ano, sa loob. Punta natin yung playground. Ayan. Ito yung playground dito. O, di ba? Playground ng mga bata. Ayan. Ang ganda po talaga, promise. Tapos dito yung kanyang parking area sa gilid. Sa mga gilid po, dyan sa gilid, dyan po yung kanyang parking area. Ayan, Mountain View. Ayan po. Thank you, thank you very much po. Ayan. Ito po dito yung nakalagay is sales reception area. Ayan. So, ito po ang Mountain View. So, ano pa po ang inaantay nyo? Kuha na po kayo ng investment. So, maraming maraming salamat po. Sana po magkita-kita po tayo dito one day. Salamat po.